Baby, you have given me good time, and all I wanna do is make it better. I can never tell you that I didn't love you now, 'cause no other love can compare to you.
Ah, yeah, yeah. Ito'y isang kanta na para bang tula, sinulat sa silid habang ako ay tulala. Naiisip ko kasi yung maganda mong panuka, utak ko lagi sinisilip ng maamo mong mukha. Sabi nga nila kung paano daw nagsimula, ganun din kabilis na ito ay mawawala. Sana nga ay nakinig sa sinasabing babala, hindi na sana umabot na tayo pa ay lumala. Di ko naman pakay na ikaw ay laruin, sadyang hirap lang din, mga nalaman ay dalhin. Siguro'y nakilala hindi para mahalin, kundi sa buhay ko ikaw ay maging aral lang din. Mga lason mong tingin, halik na madiin, sa isip naglaro, ang hirap mo na alisin. Pwede ba pag yun nakita, wag mo na akong pansinin? Naghihilom ko sugat, hayaan mo akong gamutin. Ikaw ang kaasaran, kasama kong takasan, mundo na magulo, ikaw lagi inaasahan. Pinangako ang sasamahan, paboritong kalasahan, pero bakit ngayon ako iyong binabasa? Di na rin ito gagana, pilitin may wala na. Gulong-gulo ang isip sa gabing di ka kasama. Mga dating alaala, di na langing mga sana. Aanhin mga plano kung wala ka sa aking kama. Yeah. Paano pa gagana? Paano aayusin mga bagay na ganito? Parehas lang tayong dalawa na nalilito. Lumala na mga bagay na nanggaling sa tampo. Mas mabuting hindi tayo, yun aking napagtanto.
Pretty little baby, you have given me good time, and all I wanna do is make it better. I can never tell you that I didn't love you now, and no other love can.